Alright, Box, thank you ah. Natapos din po kami na Techram.
Arigato.
Binalutan po kasi namin yung farm. Dahil nga po we're anticipating na malakas yung ano, yung hangin. So ito po yung ginawa natin, pakita natin, Box.
Oo, ito po yung ilang oras po kaming nag-iikot dito mga katekra, mga kabox.
So ito po, binalot po natin sila dito kasi baka kung masira man itong tabing, sobrang lakas, at least hindi na lang mabasa yung mga manok, na secure natin sila.
Mabasa. Oo.
Kasi delikado kapag magdamag, basa ang manok, malamig. So, lagyan mo na lang ng abs to, ha?
Medyo ano medyo pantay ah.
<laughs> Lagyan mo na lang ng abs.
<laughs>
So, yun. Kaya Box, thank you, ha? Alam nyo ba mga kabox sa Techram, kung hindi po kay kabox, eh baka hanggang ngayon nagtatali pa po kami.
Okay, no problem. Ay, hindi naman.
Kaya thank you, Box, ha? So, ayan po, hanggang dulo-dulo po yan.
Ano lang.
Dito naman.
Oo.
Ganun din. So, yung gitna, hindi na masyado kasi ano naman siya, eh, protected na nung magkabila.
Sa kabilang gilid.
So, dito din. Ayan.
Ayan, diretso po yan sa ano.
Ayan, shoutout po kay Kuya Kore.
<laughs> Oo, ang daming lona na nagamit natin.
Pairam po muna ng lona.
Apat.
Apat na mahabang lona.
Apat na napakahabang lona.
Oo, ayan po. Thank you, Kuya Kore.
Oo.
Balik ko na lang ng ano, ng sana hindi masira ng bagyo, pero wag naman.
Oo.
Ayun. Kasi kailangan ko itali sa taas, itali sa baba, kaya masakit po sa kamay.
Oo. Medyo ano sa kamay, medyo tinitiis lang talaga para matapos, para okay, sige.
Box, pakita natin taas para nakakala nila yung ginawa natin. Marami po namin ginawa.
Oo, hindi. Tsaka dito, oh. Ito tinali din to sa ano, sa ilalim, tinali namin sa ilalim.
Ayan. So, nakatali. So yung dito rin po sa taas, binalutan din po natin ito. Ayan.
Kahit may net na siya sa labas.
May secure pa rin tayo dito. Ibaba, may loan na pang ano yan. So, oo.
Oo, meron pa pala sa gilid. Oh. Pwede pang ibaba pagka ano.
Lalo pa naman ito, mga bagong manok.
Oo, no, ngayon nga lang ako nakaakyat din na ano. May selection na palang pailan nilang itlog.
Oo, ito.
Eh, na-tsempuhan pa yung pag-aano nila, bumabagyo pa.
Oh, pero, alam mo, Box, gaya nung sabi ko kanina, basta ginawa na natin yung part natin, yung best natin, after nun, bigyan na natin kay Lord.
Yes, oo.
Si Lord na bahala, ano mang maging, siyempre, magpe-pray tayo, magtitiwala tayo kay Lord. At ano mang mangyari, eh, tanggapin natin.
Oo.
So,
Basta yung ikakabuti ng ating mga ano, ginawa natin.
may dahilan naman si Lord dyan. Kung ano mang maging mangyari sa bagyo na ito, may purpose si Lord. At sana may matutunan tayo. Kasi aral yun.
Ito din. So, diretso rin yan.
Ayun, okay na rin.
And box again, thank you.
No problem.
Kanina sa pagputol ng mga sanga, medyo mabigat kasi ako mga kabox.
Oh, siyempre.
Nakapalaglag po ako ng di oras. Kaya thank you so much. Let's go tayo. Panahon po ng bagyo. Nakita tuloy yung dibdib ko na
Okay lang. Oh, medyo pumantay nga eh.
ano,
Ayun oh. <laughs>
huwag mo lang sobrang ibaba. Oh.
Ano? Ano ko lang si Kuya Christian? So paano? Uwi ka na ba?
Ah, mauna na ako.
Oh, sige.
Oh, sige, sige, sige.
Sige.
Mga kabox, bye-bye. Kasi kukuha ko sila pagkain.
Okay.
Sige, sige.
Pero doon na ako ha. Sa bahay na ako.
Diretso ka na. Sige, box.
Oo.
Ingat, box, ha.
Okay. Grabe. So, ito mga kabox. Mga katekram. Grabe, anong oras na? Time check. Oh, magsi-7 na. Alas 4. 3 hours. Mahigit 3 hours na kami dito. Sa pagkano, pagtatali. Alam mo kasi kailangan ng mga katekram, mga kabox. Kasi, tawag dito, kung kagaya daw nung nakaraan na hindi lalagyan ng lona, grabe, basang-basa yung mga manok. Kaya mas mabuti na yung pinaikutan ho namin ng lona para hindi ho maano, hindi ho mabasa yung manok direct na ano sa tubig kung lalakas man. Tingnan kagaya ho niyan. Ayan, punit na ho yung ano, pagka natuluyan pa yan kung hindi mapigilan yung hangin, at least man lang may sumalo sa tubig dyan sa magkabilang gilid. Ano pa nga naman tong mga manok na to? Ayun o, may mga nangingitlog na pa ilan-ilan. Ngayon lang yung update natin, bumagyo pa. Di ba dati nung nakaraan tayo dito mga kabox, wala pang ano to, wala pang nangingitlog kasi kakarating pa lang. Tama-tama yung ano, tansya ko dati. Hindi ko pa nga natanong si Kuya Jerry pala kung ilang buwan bago mangitlog yung mga manok. Pero sa tansya natin na 2 buwan, nagkakatugma naman. Ayun po si Kuya Christian, kakatapos niya lang dito. Ito, linagyan niya ng sako kasi kapos yung lona na isa. Yung isang lona kapos. Kagaya dito. Wala na, basang-basa na dito. Oh. Buti nga, maraming punong saging, may sampalok, mahogani. Tapos andun, papunta dun sa kabila. Ano po yun? Saging. At saka dito naman, may saging din dito, pero ang marami dito, mga mahogani. Mahogani yan, papunta dun sa ano, sa paikot ho ng farm. Ayan, mga manok. Mag-pray din kayo, no? No. Mag-pray din kayo para hindi tayo matuluyan ng bagyo. Sana mga kabox, ano, pag-pray nyo po kami rito na Sana kasi yung bagyo mga kaboks, update ngayong oras na to, hindi pa nagla-landfall yung bagyo dito sa bandang Luzon. Pero ganito na ako kalakas ang hangin. Eh sana man lang, sabi nga nung nagbabalita, pag dumaan daw sa bundok ng Sierra Madre, bagyang ano daw siya, bagyang hihina. Pero sana mas hihina pa at sana aangat ng aangat, hindi siya bababa dito sa pinakalupa natin sa Pilipinas. Grabe, nakakatakot yung hangin. Nakakaawa yung mga kababayan natin, yung mga tatamaan ng ano, mas mapupurungan ba? Kaya, ayun. Basta, sabi nga ni Tek John, ginawa na natin yung part natin kung paano natin poprotektahan itong mga hayop natin, itong mga alaga natin mga manok. Ipapasa Diyos na lang ipapasa Diyos na lang natin. Kasi andyan naman si God na laging nagpoprotekta sa atin. Kaya huwag kalimutan, God first, God is love. Ayan, ganyan nga ang buong setup. Ito, pero mamaya, ito, meron pa palang lona dito na pwedeng ibaba. Pagka emergency na talaga. Tapos, dito sa gitna, okay na. Tapos, dito lang walang lona, net lang meron. Tapos dito, ayan. Basta, ginawa na natin yung part. Kung ano man, kung hindi na sana babaklasin lahat yung net na yan, yung lona na yan, dito mababasa talaga to. Maliban sa nakadikit dito na nasa lona. Ano, meron ka pang ano dyan? Ah, ito. Ayan, si Kuya Christian, kanina pa rin ito mga kaboks. Sabay-sabay lang kami rito. Tapos nag-deliver pa kami ng itlog mga kanina. Kumusta kaya yung ano, no? Nakauwi na kaya yon yung tricycle? Ah, isang oras lang. Nagta-tricycle yung hinatira naming 200 tray na itlog. Eh, hindi na sila pumasok dito kanina. Kami na yung naghatid dun sa highway. Para daw ano, para hindi sila abutan ng malalakas na ano, na ulan kasi umuulan na nga kanina nung paghatid namin. Ito, tataliin pa to. Pero grabe mga kaboks, ang haptin ng kamay ko. Yan o. Oh, pulang-pula na. Mahapdi na. Ay, yung mga manok ko. Nagsisilabasa yung ulo. Buti, napakabuenas nung ano, nasa taas. Yung sa baba lang. Nako. Isilipin nga natin.
Walang manok. Ay, nakadapa lang sila. Ayun oh. Nakadapa lang sila. Hindi sila makakain yan. Boss, hindi makakain yung manok nito, no? Madilim, no? Yung sa kabila lang yun, no? Tsaka itong nasa taas, oh. Ay, ito, kahit nasa taas sila. Aray! Muntik na ako, ah. Buti, malakas ang sensor ng ating paa. Hindi, dito. Ah, sa kabila nga ito. Kabilang kulungan niya sa bandang gitna, yung lumalabas. Kasi dito, ayan, ganyan lang sila, nakadapa lang. Oh. Okay. Grabe. Sana naman, Lord, ingatan niyo po ang aming mga alaga. May mga baboy pa dun, no? Kabila, pero okay na po yung luna dun. Luna lang po dun, diretso na pababa. Okay na po ang mga baboy ni Steve dun. Ito lang, tinatapos ni Kuya Christian. Pero caring-caring na ni Kuya Christian. Siya yung expert dyan. Ito eh, tinatali niya magkabilaan. Kasi ano to eh. Ito yung pinakita ko dati na sinet up ni Kuya Jerry na sliding, ano, sliding net. Ayan. Kung ano siya, ang ganda nga nung naisip ni Kuya Jerry, sliding net eh. Kumbaga, pag mainit yung panahon, pwede siyang iipunin dun sa magkabilang dulo. Tapos yan naman, dun naman sa kabilang dulo. Tapos ito na lang. Ang galing mo, no? Binawasan mo lang ng konti para dito sa gitna, no? <laughs> Ito, mahaba-haba din kasi ito. Ito, pwede nating bawasan to. Boss, bukas niyan, may sasalubong sa'yo dito ng ilang sawa. Sigurado, no? Pagkabagyo, di ba? Pag tumataas yung ilog, no?
Tataas na sila dito.
Pahid ka ng pahid sa mata mo, tapos tinan mo yung damit mo, oh. Oh. Ay.
Hindi, dito na sa loob.
Wala mga kaboks, ganyan talaga. Kailangan nating magsipag sa ano. May ano dito kanina eh. May ibon dito kanina eh. Sa sobrang lakas ng hangin mga kaboks, yung ibon kanina. Ayun, ayun. Okay na. Sige, sige, Tek dyan. Ayan, ito eh. <laughs> Ayan yung ibon mga kaboks. Oh. Sobrang lakas ng hangin sa taas, sa labas. Eh. Ayun oh. Ay.
Palipat-lipat lang yung ano, yung ibon, no? Ba't siya lang mag-isa? Nasaan kaya makakasama itong ibon na to? Hindi niya sinama dito sa loob. Kahit ngayon man lang, bumabagyo. Siya lang mag-isa, oh. Eh, patawid-tawid lang siya dyan sa ano, sa taas. Kaso siya lang mag-isa. Hindi niya sinama yung mga kamag-anak niya. Baba na ako mga kaboks para makaligo na ako. Oy, bossing! Tapos na, boss!
Hindi pa ako sure sa bago eh.
Ha?
Pero nabalutan na rin.
No, ng mga lona. Tapos na yung lona. Eh, ano lang yan. Malalagpasan natin yung bagyo na yan. At, ayun, paano mo mga kaboks? Punta na. Boss! Punta na ako. Dahil parang ano na. Tapos naman na din si Kuya Christian. Kunting kembot na lang yon. Tapos ano, ay, ang ano pala dito. Doon na lang sa bahay mga katekram.
What happened?
Ay, ang dumi ko pala. Maliligo na ako. Pa, ano nga lang, pahina muna ng voice. Ng speaker. Ang dumi-dumi ko talaga pala. Ngayon ko lang na ano. Pakita mo nga ako, Han. Pakita mo nga ako.
Anong nangyari sa'yo?
Ang dumi ko pala.
Ah, ano ginawa niyo doon?
Nako? Dumi si Papa na ko? Yes, Papa na.
Ano ginawa niyo doon?
Dirty.
Anong ginawa niyo doon?
Tuloy yung chicken pop ni Tito Tik, ni Daddy Tik din ha.
Ni Daddy? <laughs>
Oo, Daddy kasi tawag ni Liam.
Ano ginawa niyo doon?
Hindi kami. Binalot namin ng lona lahat ng mga manok. Magkabila ang gilid. Tapos sa ilalim, tinalian para hindi aangat yung lona.
Ah, baka.
Tapos sa taas, tinalian din para hindi matangay ng hangin.
Oh. Mm.
Eh, ganun talaga. Kailangan natin protektahan yung mga manok. Para sa... Eh, pula-pula yung kamay ko.
Mm.
Manipis kasi yung ano eh. Ano, medyo maapdi nga eh.
Mm.
Manipis kasi yung time, yung tinatali sa mga.
Mm. Yung pantali.
Oh. Na, maligo na ako.
Oh, nandun yung towel sa CR. Kanina ko pa nilagay yun.
Yung parang na ako ng ano, ng shirt, t-shirt, tsaka ano.
Nang! Dito ka na magbihis.
Oh, sige.
Okay, katapos ko lang po palang maligo. Yung bagyo, ngayon pa magla-landfall ngayong 9. Yun, 7:20 pa lang.
Kaya nga, di ba sinasabi yung 12 hours?
Oh, tas gano'n na lang ka ano yung hangin no. Tapos hindi pa siya nagla-landfall.
Pero, buti, humina-hina na.
Ang problema, hindi pa nga nagla-landfall. Nasa dagat pa yung bagyo. Hindi pa nagkaano sa ano. Grabe. Napakaano pagkatapos kong maligo, ganyan pala kapula yung kamay ko.
Kaya sinasabi ko, ano bang ginagawa nila dun? Ba't ang tagal?
Pulang-pula yung kamay ko.
Di ba kanina nagpuputol ka lang ng mga kahoy? O, tapos pumunta na kayo dun. Ha? Sinipti niyo pala yung mga manok.
Tsaka kasi nung nakaraan daw, ano to yung mga manok, basang-basa lahat.
Hindi. Buti na rin naging,
Tapos magkakasakit.
parang sinipti ninyo na, kasi di ba may nakikita na tayong yung nabagyuhan na mga manok.
Oo, yung mga baboy. Oo. Di ba?
Yung patay lahat yung manok nila kasi nabasa.
Basang-basa. Magkakasakit nga eh. Tapos sa sobrang lamig.
Pag nilamig kasi yan.
Oh, sobrang lamig. Tsaka pagligo ko kanina, may ipot ako dito sa ulo. Buti nag-ano ako, hindi ako nag-shower agad. Kumbaga, doon nag-ano muna ako, naghugas muna ako sa buong katawan, doon sa gripo. Doon ako nakaupo. Tapos yung ulo ko, ginaya ko. Eh, pag ganyan ko, may ipot ng manok.
Ipot.
Wala tayo. Nandun kasi ako sa ilalim. Hindi ko lang na-vlog kanina kasi mas minadali nga namin yung pagtatrabaho.
Gusto ko sana pumunta dun kasi walang mababantay kay Liam.
Tsaka si Tatay Ron, napunta doon kanina, naghatid ng ano, stock namin nung maliwanag pa.
Sabi ko. Oo.
Yung kamote.
Oh, alam ko kasi nung naluto ko na yung kamote, sinabihan ko sila luto na, kumain kami. Sabi niya, masarap pala, dadalhan ko sila. Ah. Yun, dinala niya yung kamote at saka yung cellphone mo para makapag-update ka doon.
Yun nga eh. Okay. Oo nga, kasi paglabas ko, si tatay, sabi niya, dinala ko yung cellphone mo para update mo na rin yung farm.
Kasi nakikita niya, hindi ako makalabas eh. Kaya dinala na lang niya.
So, pumunta si tatay dito.
Oh, kumain muna siya ng kamote.
Nakakaya naman kay tatay.
Kumain muna kami ng kamote, tapos dinalhan kayo. Masarap ba?
Eh, hindi nga namin nakain. Nandun lang kasi.
Ah, nagmamadali kayo.
Oo, kasi tinrabaho namin ng ano. Andun yun kay, ano, kay Kuya Jerry. Kay Kuya Christian. Kasi nung pagpunta ni tatay, hindi kami tapos. Kaya, at least kakatapos nga talaga namin. Wala pang 30 minutes kami natapos. Kasi pagkatapos namin, saka lang ako nag-update na yun yung mga ginawa namin. Eh, kaya nga hindi nakita yung ano ko, ipot ko sa ulo. <laughs> Doon ako sa ilalim. Di ba may taas doon? Tapos yung lona, tinalian namin sa taas, tapos sa pinakailalim.
Para magiging safe.
Sana.
Yung family kaya natin sa Bukidnon.
Eh, inano ko na sila.
Sa Cagayan, si Kuya Bernard.
Hindi naman daw kanina, naghapon din daw yung ulan, pero hindi naman daw malakas yung hangin.
Kasi sa Mindanao lang yun, no? Kumbaga yung ano kasi ng bagyo dito sa Visayas tsaka sa ano sa
Ito, tumatawag na.
sa dito sa Luzon.
Ah! Kaysa.
Kumusta mo nila ganyan, Al? Wala bagyo diya?
Ulan man pero mara magkuan hinay ra.
Okay.
Kulo-kulo mura hangin dayon. Diya kusog ulan diya.
Hinay ang ulan, ang hangin ang kusog.
Hangin gani.